Ang costume ni Bianca Manalo bilang Olgana sa Encantadia ay kapansin-pansin at kahanga-hanga. Ito ay nagpapakita ng lakas, kagandahan, at misteryo, mga katangiang akma sa isang makapangyarihang kontrabida. Ang disenyo ay detalyado, may halong modernong estilo at tradisyonal na pantasya, na nagpapatingkad sa kanyang presensya bilang isang bagong banta sa mga Sang'gre. Ang kulay at texture ng costume ay tumutugma sa kanyang karakter, mapanganib ngunit elegante. Makatutulong ito upang mas maging epektibo ang kanyang pagganap dahil ang kanyang itsura pa lamang ay nakakapukaw ng interes at takot. Isa itong magandang dagdag sa visual world ng Encantadia. Mapapanood na ang Encantadia simula sa June 16.